Kay Romeo Lorente Junior
Ako? Aarestuhin mo?
Oh. Di paano? Magsasama-sama na tayo. O, kain na anak.
Ay, gulay na naman. Gulay na lang lagi.
Wala na ba tayong maaring iulam? Halos hindi na nila makain to eh.
Eh ano naman ang gagawin ko? Eh sayan lang ang kayang bilhin ng pera natin.
Tanggapin ko na kaya yung offer ni Paring Mente. Yung sa Saudi.
Akala ko ba ibabalik ka na sa pwesto?
Ang ipinangako sa akin ni O I C, eh, reconsideration ng aking appeal, hindi reinstatement. Magkaiba kasi ang ibig sabihin nun eh. Marami pang procedures na dapat sundin.
Ang hirap nga eh. Hindi mo pwede pambili sa palengke ang mga procedures tsaka pangako ng mga opisyales natin.
Pareng Abner!
Uy, Pareng Joey! Halika, tuloy kayo!
Kain na po tayo.
Salamat.
Salamat, tapos na po kami.
Pare, halika kayo, tuloy kayo. Halika, halika. Dito tayo.
Upo ho kayo, Mister Laurente.
Upo ho.
Salamat po.
Pare, sige na. Tuloy mo na pagkain mo.
Di na, ayos lang. Beng, kumain na lang kayo dyan, ha? Ano, pare?
Ah, sila nga pala si Mister Laurente, pare.
Kumusta po kayo?
Mabuti po naman.
Pare, may gusto sana siyang ipakiusap sa'yo eh.
Ano naman po ang maipaglilingkod ko sa kanila?
Alam ninyo, pinatay ang kaisa-isa kong anak na lalaki, Detective Afuang.
Huwag na lang hong detective ang tawag niyo sa akin. Abner na lang ho. Wala na rin lang ho ako sa serbisyo eh.
Magkaganon pa man, alam kong malaki maitutulong mo para magkaroon ng katarungan ng pagkamatay ng aking anak.
Ano pong ibig niyo sabihin?
Alam na kung sinong pumatay sa aking anak. Alam na rin kung saan nagtatago. Malaking pera na rin ang nagagastos ko pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhuli ang salarin. Kaya narito ako para humingi ng tulong mo.
Alam niyo, Mister Lorente, wala na rin ho sa poder kong paghuli sa mga kriminal na yan eh.
Makakasama mo si Detective Alcasid sa lakad mo. Bibigyan kita ng kahit magkano. Gusto ko lang sana makatulog na na mahimbing. Gusto ko lang tumahimik na ang kaluluwa ng aking anak sa kabilang buhay. Buong buo ang tiwala ko sa kakayahan mo. Kaya nakikiusap ako sa iyo, Abner.
Ano sa palagay mo, pare? Pwede ba ako?
Ba, pagkasama mo ako pare, tsak, wala kang sabit.
Ito ang sampung libong piso. Panggastos nyo. Malayo-layo rin kasi ang Aklan eh.
Aklan?
Yung mga dito ha, kinakailangan maglalagay sa akin linggo-linggo. Dapat lang, sapagkat pagka nagkataon at hindi sila nagbigay sa akin linggo-linggo, sasabog ang bao ng ulo nila.
Sinisiguro ko sa'yo, boss, lahat sila maghahatag. Ang takot lang nila sa atin.
Siguruhin mo lang, dahil pasasabugin ko ultimong kaluluwa nila. <laughs>
Huwag ka namang maglaro ng rito, boss. Baka dito pa sumabog yan eh.
Jack Jimenez, arestado ka sa salang pagpatay kay Romeo Lorente Junior
Ako? Aarestuhin mo? Dito pa sa bayan ko? Baka naloloko ka.
Ang lakas din naman ng loob ng dalawang ito. Aarestuhin niyo, boss namin. Baka hindi kayo makalabas ng buhay dito.
Oh. Di paano? Magsasama-sama na tayo. Ha? Ikaw, gusto mo?
Hindi ho. Hindi. Nagbibiro lang.
Tara! Huwag na kayong susunod, ha?
Tanggapin mo itong regalo ko sa'yo bilang pasasalamat.
Ah, ano ho to?
Buksan mo.
Sige pare, buksan mo. Aba, ang gandang baril niyan ah.
Hindi ho ba ito yung Magnum three five seven na automatic?
Yan na nga. Sa'yo yan. Sana wag mo nang tanggihan.
Okay pare ah.
Natsambahan lang yun.
Pare, anong klaseng bala to?
Ah, ito ang armor piercing. Maski na naka-vest ka o sa bakal, babaon.